Nagluto kita ki kuwaw. O, di ba? Kuwaw.
Oh, wow! Wow! Sarap yan! Ano, ubusin muna natin yung ano dyan, yung labsay. Ano tawag dun sa ano? Basta yung una, yung pangalawang ano sa ating niyog. Yan yun. Yung sinabaw ko dyan sa suwaw. Ano ba sa Tagalog ang ano niyan? Ano sa Tagalog ang tawag dyan sa isda na yan? Ang dami ng ano. Hindi ko na siya tatakipan. Hindi ko na lagyan ng takip para pag medyo konti na lang yung sabaw, lalagyan na natin siya ng gata. Yung pinakapurong gata ng niyog. Di ba? Masarap ang luto sa kahoy. Maraming
kahoy dito. Kahoy.
At grabe din ang ulan dito. Tingnan niyo naman, sobra. Ba na, oh. Grabe ang ulan. Maulan na. Malapit na siya. Pag medyo konti na lang yung sabaw, ayaw ko siyang galawin kasi baka madurog. No. Di ba? Mura lang po ang kilo ng ano, ng kuwaw. Nasa 100, 180 lang. Pero tingnan niyo naman, madami, di ba? Isang kilo na po yun. O, pwede mo yan pang-umagahan, tanghalian, at pwede